Isang Pilipino sa dayuhan?
Isinurrender natin sa International Court, yun naman ay ayon sa R A nine eight five one. Doon pa rin tayo papasok sa R A nine eight five, nine eight five one.
Mm.
Mm. Ma'am, merong mm.
So para, sabi nga natin, ang, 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 ang complainant, hindi ko nga, hindi nga natin malaman bakit ang focus lagi kay dating Pangulong Duterte. Tandaan natin yung complainant nandoon sa I C C. Pilipino rin yun. Mga Pilipino. Maraming Pilipino. Diba? Sila yung nag-file ng complaint dun eh. Pilipino rin yun.
Mm.
Mm.
Bakit hindi na nakikita ng taong bayan yung, yung mga Pilipino na di umanong biktima dun? Diba?
Hmm.
Kailangan din naman nila ng hustisya.
Opo.
Kailangan din naman ng hustisya ni dating Pangulong Duterte. Sa, pareho naman sila mabibigyan ng hustisya dun eh. Ko, mas sabi nga natin, mas maganda na dun dinggin.
Mm.
Bakit? Patas dun. Although, dapat patas dati dito, di ba? Kaya lang ano sasabihin
Mm.
Mm.
nila pagka nasa Pilipinas? Di ba sabihin nila, politika. Pag nanalo, sasabihin, malakas pa rin si dating Pangulong Duterte. Pag natalo, sasabihin politika.
Mm.
Ngayon pa lang sinurrender, sinasabi pamumulitika.
Hmm.
What more kung di yan didinggin at halimbawang ma-convict si dating Pangulong Duterte?
Mm. Per pero Usec op
Eh di ba ganun pa rin na magiging pananaw nila? Ngayon pa lang sinurrender, ang dami-dami na nilang sinasabi.
Mm.
Kidnap, bakit sinurrender sa sa foreigner? Hindi ba? So, mas maganda, di ba, na sa, sa korte na talaga masasabing walang pamumulitika.
Mm.
Hindi ba nila mas gusto yon?
Opo.
Mas maganda yun.
Mm, opo.
Kasi magiging fair ang pagtingin doon. Walang puli-politika doon. Walang sino, sisino-sinuhin doon. Hindi na malalakad ang kaso doon.
Mm.
Hindi na magagamit ang impluwensya.
Mm, yu opo.
Hindi ba nila mas gusto yon? Mas maganda yun.
Mm, opo.
Kasi magiging fair ang pagtingin doon. Walang puli-politika doon. Walang sino, sisino-sinuhin doon. Hindi na malalakad ang kaso doon.
Mm.
Hindi na magagamit ang impluwensya.
Mm. Usec opo, Usec opo, paano naman natin sasagutin, Usec, yung sinasabi ng iba na kung ang sinasabi po ng ating gobyerno ay gumagana naman ang ating, ah, justice system, bakit kailangang isuko natin, isuko pa natin ang dating pangulo sa international court para sila pa yung magtalakay ng kaso laban sa kanya?
Di ba? Maganda ron. Eh bakit kaya hindi sila agad nag-file ng kaso noon?
Mm.
Diba? twenty twenty-one. twenty twenty-one ito. Sinabi na ng uh, bansa natin, actually, panahon patuloy natin Pangulong Duterte, twenty twenty-one. Pagbigyan sila, i-defer.
Mm.
No, i-defer muna ang investigasyon ng I C C dahil uh, magsasagawa na ng mga pag-iimbestiga at uh, pagsasampa ng mga kasong involved sa extrajudicial set, uh, extrajudicial killings.
Uh, that's November twenty twenty-one. Panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Nagawa ba nila para sampahan yung mga involved na yung mga co-perpetrators ni dating Pangulong Duterte?
Yeah.
Tanong natin yan. That's twenty twenty-one. Pwedeng hindi pa si Pangulo dahil may immunity siya from suit. Pero yung ibang involved na matataas. Halimbawa na lang, halimbawa na lang ha, may, may nagbabanggit ng mga pangalan ni, ni Senator Bato.
Opo.
Diba? May nagbabanggit ng pangalan ni Senator, Senator Bong Go.
Mm.
May nagbabanggit ng pangalan ni General Albayalde, Albayalde. Nasampahan pa sila ng kaso. Tanong lang natin, sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Bakit sisisihin?
Mm.
Diba? Bakit sisisihin ang sa si uh, ang Pangulong uh, Marcos kung bakit itinuloy ang pag-iimbestiga ng prosecutor ng I C C?
Mm.
June twenty twenty-two, hindi pa nga siguro nag nanunumpa ang Pangulo. Sinabi na ng I C C na itutuloy dahil yung pangako na magkakaroon ng masinsinang pag-iimbestiga at pagsasampa ng kaso sa mga taong involved sa extrajudicial killing.
Mm.
Hindi natupad.
Mm.
So bakit nila sisisihin ngayon ang, ang bagong administrasyon, ang kasalukuyang administrasyon, kung ang pagkukulang nila eh makikita at napansin na ng I C C?
Mm.
Hindi ang panahong uh, Marcos ang nagkulang. Di ba?
Mm.
Panahon ng Pangulong Duterte, nagkulang ng pag-iimbestiga at pagsasampa ng mga kaso laban sa mga perpetrators ng crime against humanity.
Mm, at least yun po ang malinaw na may, may opportunity nga noon pa na magsampa ng kaso, siguro even laban kay dating Pangulong Duterte, pero hindi nagawa eh. Kasi kung meron sana, at least meron tayong pag-argument na dapat dito na lang dinggin kasi may kaso siya dito.
Hmm.
Kaso wala, wala nga po.
Hmm.
<laughs> Walang naisampang kaso.
Yes. Oh, Christian, okay, admittedly, wag muna si Pangulong Duterte at the time kasi may immunity from suit siya.
Mm.
Presidente siya eh.
Yeah.
Pero yung ibang malalaking tao, yung ibang malalaki ang pangalan na di umanong involved, nag, nakapag-file ba ng kaso laban sa kanila?
Mm.
Yun na lang eh. So, hindi natin, hindi kasalanan ng administrasyon ngayon. Kasalanan nila.